Guys, kanina may usapan na pupunta daw sa Wawat maglolomi kasama ang mga kaklase ko nung high school. Ang buong akala ko naman hindi tutuloy at ang lakas ng ulan. Hindi ako bumili na ng lumpia at piniprito ko na, Diyos ko. May pagtawag si Manuel kung kailan luto na ang Shanghai at kakain na ako. Nandiyan na daw sila sa labas at naka-owner. Ngayon, eh, pinas, pinalastik ko na laang at ako'y gutom na gutom na. Eh, digat ako'y nagfasting kaninang umaga. Eh, ako'y nakapag-umagahan ay alas dose na at gawa nga ng nag-blood chem ako. Diyos ko, katal na katal na ako sa gutom. Nandiyan na daw sila sa labas, naka-owner, at ako iniintay. Di no choice, pinagpa-plastic ko ng lahat at doon na lang ako kakain. Sila i-order ng lomi, eh hindi ko na kaya kung lulutuin pa. Ako'y aalis na. Diyos ko, ako'y hilong-hilo na sa gutom bago. Ayan, binalot ko na. Nandiyan na daw sila sa labas. Walang yung kaulagaan ng mga ayan, ah. Di ari ngayon, sinusuong ko ang lakas ng ulan. Dala-dala ang plastic na ari. Sa halip na ako'y nakain na na maganda din eh. Diyos ko. Huwag lang ako hindi naging masa. Ay, ma! Lalubog pa sa lupa. <laughs> Guys, nalulubog pa ang paa ko. Diyos ko, ang putik din eh. Abot sa talampakan. Diyos ko, nagkakandudulas na eh. Manda kayo sa akin, mamaya. Ay, gutom na gutom na. Nangangatal na ang laman ko eh. Lapit-lapit din naman din eh. Diyos ko. Mga siglang-sigla kung kailan tag-ulan.
May baon, may baon.
Nabubuisit na ako sa inyo.
Ano yan?
Ako'y gutom na gutom na, lumpia akong nilulutong kayo. Kaon ko tuloy, ari guys. <laughs> Uy, gutom na gutom guys. Ay, sorry guys, mga professional na nga pala mga iyan. Guys, yan yung mga engineer ha. Yung mga kaibigan namin ha. Yan. Ito po yung lawyer. <laughs> Ito yung police. Ganyan. Ako po ay beautician lang. Maganda lang.
Ganda lang.
Maganda lang ang dala. Mamaya ako'y kakain na doon ha. Sabi ko kung di ko maiintay ang lomi ninyo. So guys, andito na kami sa Lumian at Pansitan. Tingnan niyo yung dala ko. Shanghai at saka kanin. O, di ba? Sa sobrang gutom ko habang niluluto ang lomi, kakain muna ako.
Kanan, wala makakapigil sa amin.
Kahit ulanan, walang ma...
Talagang maglolomit, maglolomi.
Talagang na, natuloy pa din eh ang birthday party ni Tela sa
Dahil birthday po niya.
Magaling, may baon.
Lumian, oh. Yan, habang niluluto ang lomi, nagngangasab ako din ng aking baon dahil hindi ko na maiintay kung lulutuin pa iyon. Hihingi ako ng pinggan dahil ako'y gutom na.
Eh, sa inyo tutuyo, dalawa-dalawa pa na.
Kakain ako din eh. Walang makakapigil, ako gutom na gutom. Anong orderin niya?
Lumay.
Guys, habang niluluto ang lomi, itanghalian ko are at ako'y nagfasting. Ikakain na muna ako, mauna muna ako sa kanila at hindi ko na kaya.
Mautas eh, nakakaawa siya.
Mautas na talaga ang babae.
Nakakaawa din.
Awang-awa na ako sa sarili ko. Awang-awa na ako. Libre po ngayon ni Manuel dahil birthday ni Tela. Yeah.
Patay. Binigyan pa ng responsibility.
<laughs> Di ba libre, ma?
Ano mukha?
<laughs>
Kasi nanood kasi ako nung ano.
Badali ang subo. Ano, maliit lang bunganga mo. Ako pang ginawa mong sandalan. Timo, paul alog-alog. Ginawa akong sandalan. Ano, stand ng kauna.
Guys, bago pa sila maka-order, sa tatagal magsipili, busog na ako. Kaya mamaya, pag naka-order na sila, manunod na lang ako sa kanila pagkain.
Cordon bleu.
Hindi ko na talaga mapipigilan guys, at ako nagfasting kaninang umaga. Wala kayong magagawa. Sa gutom kong ito. By the way guys, so, uh, maganda nga pala yung result ng Chem ten ko.
Luto na pala.
Mataas lang talaga ang cholesterol at kulang lang sa tulog.
Oo.
'Di ba? Ganyan sila kachismosa. Ganyan sila kamarites guys. <laughs> Rinig niyo, di ba?
Hindi naka-order kayo na pa kami dito.
<laughs> Hindi pa sila nakaka-order. Ayan. Kanina pa sila. Guys, tapos na ako kumain. <clears throat> Uuwi na ako. <laughs> Uuwi na, uuwi na. Ano pong basa doon?
Ka.
Raj Diner.
Ah, Raj.
Sabi po na mamaya, Rug Day.
Rag. <laughs>
Rug Day daw.
Raj Diner.
Raj.
So guys, andito kami ngayon sa Raj Dinner. Tingnan nyo.
Diner.
It's a diner.
Raj Diner.
<laughs> Ayan o.
Hi guys.
Titikman namin yung kanilang lomi guys. Dahil nag-order kami dito ng chicken, garlic, chili.
Uh.
<laughs> Basta chicken siya. Basta pagbalik-balik rin nyo na lang.
Mali. Mali baliktad.
Kayo nang bahala.
Kaya ako'y gutom na gutom kasi nagfasting ako. Kumain na ako ng lumpia. Ayan. Ayan yung order namin ngayon na.
Tikman ko lang baka kasi may lasa.
Dumating. Libre pala from Raj Diner. Diner.
Thank you po.
Thank you, Tia.
Sarap.
Gusto mo?
Saan located, eh?
Gusto mo?
Ah.
Saan located, eh?
And guys, matatagpuan dito sa papasok ng Sitio Subic dito sa Barangay Wawa.
Sabay, sabay. Hindi ka hindi ka kita eh.
Kung di nyo yun alam guys, i-search nyo na.
Huwag niyo nang alamin <laughs> Yung makakain ulo mo, no?
Sa tapat ng Barangay Hall ng Wawa, may papasok doon Sitio Subic. Pumasok kayo doon. Makikita na itong Raj Diner. Ayun, ang sarap nga ng kanilang ano, punong-puno ng toppings. Masarap pa dito, oh.
Boy, ako naman masikip. Hindi mo
<laughs>
Sa pasarapan, talo ako niyan. Pero masikipan ako.
Ay, hindi pala naka-play!